Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-usapan po natin ang tungkol sa ating sari-sari store business. Ayan, so uh, sasagutin ko po, no, or bibigyan natin ng solusyon ang problema ng ating kapatid. Shout out kay Sis Chuna Gonza. Hello po, Sis, ah, Sis, <laughs> Sis Chuna Gonza. Uh, parehas po kaming taga Cebu, kaibigan, at and from Talisay City rin po. So, mayong buntag sa mga sa tanan diha, no, na kapwa ko Bisaya, and magandang umaga sa lahat, no, na kapwa ko Filipino <laughs> or sa ibang mundo kung anong oras mo nyo ito nakita, yan, magandang umaga, tanghali, magandang gabi, ayan. So, ito po ang problema ng ating kapatid na si Sis Chuna Gonza. Hi Ate J V, uh, ka-start lang ng sari-sari store. Pero sobrang hina ang halin. Halin po means benta. Yo, na taga-Talisay po ako, advice po. Ayan. So ang problema ng ating kapatid na si Sis uh, Chuna Gunza, bago pa lang po ang kanyang tindahan, no, ang kanyang negosyong sari-sari store business, pero sobrang hina ng bintahan. So kaunti lang po, maliit lang ang kanyang uh, benta, ang kanyang sales. So ano ba ang gagawin niya? Ayan, so bago natin ito uh, sasagutin kaibigan, no? Sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And kaibigan, no, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Before ko ito sagutin kaibigan, again, please don't mind my background noise. May, may aso na tumatahol. Ang ingay ng mga students kasi yung tindahan ko nasa likod lang po ng paaralan at meron din construction, no, na nagaganap. Yung kapitbahay ko nagpa-construct ng bahay. Meron din nag, nagkaraoke. <laughs> Sobrang ingay kaya I, uh, I tried my best, no, um, na lakasan yung aking boses. So ang kaibigan, no, ano bang gagawin natin pag tayo ay magsimula ng ating negosyong sari-sari store business? Himahina, sobrang mahina daw ang bintahan ng ating kapatid na si Sis Chuna. Napakababa ng kanyang sales. Number one, kaibigan, kung gusto mo talagang tumaas ang sales mo, pag ikaw ay bago pa lang, no, isang sari-sari store business owner, bago pa lang bukas ang tindahan mo, dear friends, dapat talaga as much as possible, kumpletuhin natin yung ating mga stocks. Alam ko medyo mahirap, lalo kakasimula pa lang natin, lalo na maliit lang yung ating kapital, pero this is the reality. Kung gusto po nating uh, lumakas ang ating bintahan, tumaas yung ating sales, dapat As much as possible, kompleto po ng mga paninda, ng stocks ang ating tindahan. Paano naman po tataas ang sales natin pag si customer ay magna, maghanap ng ganito, ganyan, tapos wala tayong stocks, di ba? E pera na sana, naging bato pa. Ano ito, much worse. Sa next time na si customer ay bibili ng same product, same na produkto, hindi na, baka hindi na siya pupunta ulit sa tindahan mo. Kasi nung una niyang punta, walang stocks. So ngayon, kailangan niya ng the same, the same product. Maisip niya ay walang stocks kina Ate J B, punta na lang ako sa ibang tindahan. O di ba? Mawawalan ka ng potential customers na sana maging suki mo. Kaya as much as possible, kaibigan, kumplituhin po natin ng stocks ang ating uh, tindahan. And number two, dear friends, kung paano natin pataasin yung ating sales, palakasin yung ating bintahan, lalo na't kakasimula pa lang natin, dear friends. Ito, alam, very obvious na talaga to. Alam na ito ng lahat siguro, no? Yung ating pagpepresyo. Kung, kung sa Bisaya pa, mahal ang presyo, no? Ayan, mataas yung presyo ng ating mga paninda, mga produktong ating tinitinda. Siyempre, si customer po ay hahanap ng ibang tindahan kung saan siya makakamura. Doon siya bibili. Pero, may pero, hindi ko naman sinabi, kaibigan, talaga mag-dive ka na kung magkano ang bintahan ng iyong kakompetensya, eh mas babaan mo pa. Na halos wala ka ng uh, profit, wala ka ng kita. Hindi naman yun maganda. Siguro pwedeng parihasan mo lang. Pero kung gusto mo talagang mas babaan mo yung presyo na yung uh, kakompetensya, yung mga paninda nila, humanap ka ng napakamurang wholesaler, supplier. Ganun, kaibigan, bumili ka ng bultuhan. Makakatulong po ito, dear friends, para talaga tumaas ang sales natin. Tataas ang ating sales, no? Kasi nga, mura yung ating mga paninda. Dito sa, hindi na ko lalayo mga kaibigan, no? Dito po sa place namin, uh, meron pong marami, hindi lang ako ang nag-iisang nagtitinda, hindi lang po itong tindahan ko ang nasa purok namin, marami kami. Pero bakit ko palagi sinasabi sa aking mga videos na malakas yung aking bintahan? Ayan, kasi naman, dear friends, hindi naman totally pinakamura, pero mas mura po ang aking mga paninda sa iba kong kakompetensya. Pero mas may, may isa po na mas mura sa akin. Pero ako po, um, yung fair lang yung aking pagpresyo. Ayoko naman talaga masyadong babaan talaga na wala na akong profit. Ang hirap naman nun. Pero kaibigan, obviously, dahil po isa yung presyo natin, pag mataas yung ating presyo, hindi talaga lalakas yung ating bintahan. Kasi si customer po talaga ay maghahanap, maghahanap ng ibang tindahan kung saan siya makakamura. Ano ito, dear friends, no? Nasabi ko na rito ilang beses sa aking mga videos. Yung pakikitungo natin sa ating mga customers. Tama ang narinig nyo. Good customer service. May mga customers kasi tayo na ayaw nilang um, Ayaw nila makita na irritable tayo. Ayan. Hindi ko naman sa nila lahat. May mga tindera kasi na stress, no? Siyempre, stress tayo, lalo at hindi tayo binayaran ng mga nangutang sa atin. So, ipinapakita nila sa kanilang customers na stress sila. Huwag naman ganun. Kung bad ang feeling mo, bad ang mood mo, huwag mong ipahalata kay customer kasi siya rin magig- magiging bad yung mood niya. Hindi siya gaganahan. Ako kaibigan, no, uh, nangyari na ito sa akin. Mayroon pa akong suki, lagpas ten years doon sa Tabunok Public Market, pamilihang bayan namin. Pinakamalaking pamilihang bayan dito sa Talisay City, Cebu. Suki ko siya, isa siyang wholesaler, no, lagpas na siguro ten years. Mura kasi yung mga paninda niya. Mas, mas, may mura pero malayo siya, medyo malapit. So doon ako uh, palaging, um, what you call this? And bumibili. But then one time kaibigan, no, siguro, uh, uh, ewan ko kung bakit siya masungit. Talagang sinungitan niya kami, kaming lahat. Kaming lahat na naka, nag, uh, nasa labas ng kanyang tindahan. So, okay, sabi ko sa sarili ko, siguro masama lang yung pakiramdam niya or siguro bad mood lang talaga. But then, nangyari ulit yun. Ang sabi, ito much worse, ang sabi pa niya, eh kung ayaw niyong bumili sa tindahan ko, pumunta kayo sa ibang tindahan. Ayan, so, shout out kay sir, hindi ko lang sabihin yung pangalan, no? Binibigyan pa naman ako ng Christmas gifts <laughs> tuwing Pasko, mga t-shirts, ayan, souvenirs. Pero kaibigan, sinang sinabi niya na pumunta kayo sa ibang tindahan, wala akong pakialam. Ah, ito yung, yun nga ginawa ni Ate J B. Humanap ako ng ibang wholesaler, suppliers na katulad niya mura at nakahanap naman ako. Doon yung isa yung pagkakamali niya, dear friends. Kasi may mga customers talaga tayo na madali silang masaktan. Ayan, yung isip nila, yung, ay, ganito palang ugali ning, ng, ng taong ito, porket yumaman, uh, lumakas yung negosyo, pangit ng ugali, kaya ayun, siya rin, parang ayaw ni customer ng ganun, kaya pupunta siya sa ibang tindahan. Ikaw kaibigan, no, ako may sakit po si Ate J B. Alam niyo naman, palagi kong pinopost, marami po akong sakit. Pero ako kaibigan, kahit masama yung pakiramdam ko, masakit yung ulo ko, masakit yung ipin ko, stress ako, no, hindi ko pinapahalata kay customers, nakasmile pa rin ako, nakangiti. Ayan, kaya naman siguro, hindi lang siguro, siguro, ito talaga, isa ito sa mga dahilan kung bakit binabalikan ako ni customer. Kasi nga, palati, parag, palaging nakangiti si Ate J B. Itong nakikita nyo sa aking mga vlogs, mga videos na palagi akong nakangiti, marami nagko-comment na smiley, smiling daw ako. Totoo po yun. Kahit off camera, kahit wala sa harap, wala ko sa harap ng camera, kaibigan, smiling pa rin si Ate J B. Friendly pa rin po ako. Siguro ganun na talaga ako. At nakatulong po ito, dumami yung kaibigan ko. At siyempre, pag kaibigan mo, dyan talaga bibili sa tindahan mo. O, di ba? So, malaking tulong yung magandang pakikitungo natin kay customer. Meron tayong mga customer na matitigas rin ng ulo. Huwag naman natin sila pagalitan. Kasi may mga customer talaga na, unahin mo ako, nagmamadali ako, malit ako sa trabaho, malit ako dito, dito, dyan. Kaibigan, may mga customer talaga ganyan. So, imbes na Pagalitan rin natin sila. Wag, yung iba kasi, ikaw nagmamadali ka, pumunta ka sa ibang tindahan, may nauna sa'yo. Meron kasi mga taong ganyan. Ako kaibigan, hindi talaga maiwasan ng mga, mga customers tayong nagmamadali. Sinasabi ko, ah, teka lang kuya ha, may nauna kasi sa'yo, ayan. Or sasabihin ko sa nauna, pwede ba unahin natin si kuya, baka malit siya sa trabaho. Yun yung ginagawa ko. Hindi ko pinapakita na na-stress ako sa kanya dahil nagmamadali siya. Hindi, wag po ganun. Dapat, kahit medyo galit na tayo, smile pa rin. Wag natin, wag tayo mag-insulto, wag natin insultuhin nyo yung ating customer. Don't insult other people, kaibigan, kasi nasasaktan sila. Pag nasaktan sila dahil sa sinabi mo, hindi na sila babalik sa tindahan mo. Maliban na lang kung ikaw lang talaga nag-iisang tindahan sa place nyo. Kung meron ka kakompetensya, sure na doon sila pupunta. Kaya dapat good customer service, okay? And this one, kaibigan, the last but not the least, um, talagang nilagay ko ito sa huli. So, because kaibigan, napaka-importante po nito. Ito, malaking pagkakamali ng ibang store owners. Yung bang iniisip nila ang kanilang sarili, ay, hindi ako magtitinda ng ganito kasi hindi naman ito masarap. Ito lang itinda ko kasi ito masarap. Ay, hindi ako mag magtitinda ng ganitong tsinelas. Hindi kasi ito original. Kasi si Ate G B nagtitinda po ng tsinelas. Hindi po ako magtitinda ng ganitong tsinelas. Hmm, bakit hindi ako magtinda? Kasi fake ito or class A lang ito. So, hindi matibay. Dapat itinda ko original. Eh, kaibigan, meron naman tayong mga kapitbahay customers na kahit hindi original, bumibili kasi yun lang kaya nilang bilhin. O, di ba? Marami ako kaibigan dito. Yung mga kaibigan ko na kakompetensya ko, pero kaibigan ko, sinasabi, Ate G B, hindi ako nagtitinda ng mga Del Monte. Ito kaibigan, ipapakita ko sa inyo ha. Ate G B, hindi ako nagtitinda ng Del Monte ketchup. Ang itinitinda ko lang U F C at saka Papa. Ayan. Kasi, mura sa U F C, mahal si Del Monte. So, ayaw ko magtinda ng Del Monte ketchup, Ate G B, kasi mahal, sure na walang bibili. Huwag ka naman mag-isip ng ganun. Hindi naman lahat ng kapitbahay mo, uh, yung hindi afford talaga <laughs> ito, dear friends, no? Ayan. So, huwag ka naman ganun. So, magtinda ka pa rin. Kasi, kasi, kasi tayo, ito talaga, ano, pag anong gusto natin, yun yung gusto nating itinda. No? For example, magtinda ka ng mga donuts. Uy, ang itinda ko, chocolate flavored donuts. Hindi ako magtitinda ng strawberry flavored donuts. Hindi yun masarap. Favorite ko chocolate. Kaya chocolate lang na donut ang ititinda ko. Eh, kaibigan, <laughs> meron naman mga taong gusto nila ng strawberry flavored donut. O, di ba? So, ito yung malaking pagkakamali natin. Nag-focus tayo sa ating sarili kung anong gusto natin. Ang ating gusto, dapat nating i-focus, dapat nating tugunan kung ano ang gusto ng ating customers, kung anong pangangailangan ng ating customers. O, di ba? Ikaw, meron, May mga customers, mga, may mga kapitbahay tayo na ayaw nila yung mga mantika, no, na nasa palengke, yung sa Bisaya patakos-takos. Gusto nila yung mga mantika na debote. Ayan, yung ito mga mamahal, kukunin ko. Gusto nila mga mantika na ganito. Ayaw yung nilang naka, nasa plastic bag lang. Kasi meron talaga mga tao na ganun. Pero ikaw hindi ka magtitinda. Kasi ayaw mo rin. So, ang, ang, ang isipin mo, hindi yung dahil ayaw mo, so ayaw mo na rin magtinda. Dahil hindi mo gusto, hindi mo na rin itinda. O hindi ako magtitinda ng, ng ano, for example, hindi ako magtitinda ng, uh, what you call this, sigarilyo. Ayaw ko ng sigarilyo, mausok, mabaho. Gusto naman ng mga customers mo. So focus on what your customers want. Focus on what your customers needs. Kung gusto mo talagang lumago ang negosyo, hindi, ayaw, wag kang mag-focus sa sarili mo. Hindi yung kung anong gusto mo, anong kailangan mo, anong mga pangangailangan mo. No! Kung gusto mo lumago ang iyong negosyo, dumami yung customers, mga suki, at lalakas yung bintahan, tataas yung sales mo, focus kung anong pangangailangan ni customers. I-focus mo kung anong gusto nila, hindi gusto mo, hindi pangangailangan mo. Ito kasi iba, ito yung pagkakamali ng ibang negosyante. Kung anong gusto nila, iyon yung nakafocus sila. Ang tanong, gusto, yung gusto mo, gusto rin ba ng mga clients mo, mga mga prospect clients mo, di ba? So, not focus on yourself, but focus on your customers, okay? <coughs> Ayan, naubo na naman si Ate J B. Thank you so much mga kaibigan at pinanood niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. Lagi niyo lang po tandaan, parati ko sinasabi, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and we, we have God in our lives. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much kaibigan sa iyong pagmamahal kay Ate J B. Don't mind my background, ha? Naiba po yung background ko ngayon. Mas maganda yung background ko dito sa right side. Puno-puno yung aking tindahan. Pero ayaw kong, uh, ayaw kong tumayo, kaibigan. Medyo nahihilo kasi si Ate J B. Kailangan kong maupo. Sana maintindihan niyo po. Again, to, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Aasenso tayong lahat, kaibigan. Claim it, okay? Aasenso tayong lahat. Thank you so much. God bless.